Kapatid daw, lipat.
Ano daw?
Pero kung gusto mo magpat, go ka daw.
Licensed teacher ka na. Mhm.
Dito na po ako, lipat na po.
Lipat!
Lipat na.
Na.
Lipat na ang sinabi mo. Kaya naman, pagbibigyan ka namin, pwede ka na lumipat.
Jane, kailangan mo lang tumawid dito? Ay, dito, dito.
So, dito, dito.
Kailangan mo lumagpas.
Yeah.
Lipat.
Yes. Ang tanong ko, Jane, paano kung alam mo ang sagot dito sa ating katanungan?
Ay!
Oo nga.
Sabi mo, nagtuturo ka, hindi ba?
Teacher siya eh.
Oo. Di ba pangarap mo pang magbalik sa pagtuturo?
Nagtuturo ka.
Actually, yes po.
Oh.
Ano ba yung tinuturo mo?
Anong subject?
Bachelor of Elementary Education po ako. General po siya.
Oh, so lahat.
Oh, maalam. Marami siyang kaalaman. Oo.
General. Si Sean. General?
General. Pero eto ate, ramdamin mo muna yung 50,000 pesos.
Ayon.
Tignan mo kung talagang para sa'yo ba yan o talagang para sa'yo yung tanong doon.
Pero Sean, bilang naglaro ka sa jackpot round dati, di ba naglaro ka dito?
Oh.
Tinanong ka
Oo.
Yes.
namin, hindi mo nasagot, di ba?
Yes. Hindi ko nasagot nga lang.
<laughs> Ano <laughs>
Bakit mo pinaalala pa? Nakalimutan na nga yun.
Walang balik nakaraan.
Kaya nga, anong mensahe mo kay Jane?
Mensahe ko sa'yo, Ate Jane, ramdamin mo lang kung ano yung sinasabi ng puso mo, kung ano sa tingin mo para sa'yo itong araw na to. Nako, i-claim mo lang yan. Kaya ikaw, nasa sa'yo pa rin. Pero ramdamin mo na yung 50 mil na yan.
Pakiramdam mo, Jane, hindi mo masasagot itong tanong na to. Ngayon, tatanungin kita ulit kung sigurado ka na. Jane, 600,000 pesos ito. Pero ang offer dyan ay 50,000 pesos. Ang tanong, pat o lipat? Lipat!
Jane, huling katanungan na yan. Kung ano isasagot mo yan, doon na tayo.
Huling tanong, Jane. Pat o lipat? Lipat! Alalahanin mo, sinabi mo, 20,000 lang yung huli mo na hawakan. Iyan, higit pa sa doble yung hawak mo, 50,000 pesos. Pat o lipat? Lipat!
Pinagpapalit mo na ba yung 600,000, Jane? Sure ka na dyan sa 50,000? Okay na sa'yo yan? Ano?
Anong huling sagot mo, Jane?
Dito na po ako.
Lipat?
So, lipat na.
Pat or lipat?
Yes po.
Pat or lipat?
Sabi mo,
Lipat, lipat po, lipat.
Lipat!
lipat.
Okay.
At dahil lipat ang sinabi mo, maiuuwi mo na agad ang 50,000 pesos. Pero siyempre, susubukan natin. Kung sakaling pinili mo ang pat, masasagot mo ba at maiuuwi mo sana ang 600,000 pesos?
Ayan. Dito ka, Jane. Try mo lang sagutin. Dito ka lang, yan.
Lapit ka sa akin, Jane. Jane, meron ka 5 segundo. Hayaan natin madlang people si Jane ang sumagot, okay?
Pag nasagot mo to, sana meron kang 600,000 pesos. Ang tanong, ano ang napiling pangalan ng kasalukuyang Santo Papa ng Catholic Church na si Robert Francis Prevost? Ibigay ang pangalan at kung pang ilan na siyang gumamit sa naturang pangalan. Example, Pope John Paul II. Yun ang example. Okay. Tatanungin kita ulit, ano ang napiling pangalan ng kasalukuyang Santo Papa ng Catholic Church na si Robert Francis Prevost? Ibigay ang pangalan at kung pang ilan na siyang gumamit sa naturang pangalan. You have 5 seconds. Go!
Nakalimutan ko, wait lang.
Tama yung decision mo.
Oo, tama yun.
Tama yung decision mo.
Good decision.
Buti na lang pinili mo ang lipat!
Pinili mo ang 50,000. Dahil ang tamang sagot ay Leo the 14th.
Leo the Fourth.
Yes, Leo the 14th. Pero congratulations!